Tinatayang aabot sa dalawang daang milyong piso ang naging pinsala sa isa ring sunog na sumiklab sa wet market sa San Fernando sa La Union. Yan ang ulat ni Dante Gito ng P T V Cordillera.
Kung ano, ano man, wag sanang tumawid yung apoy. Tupok na po ang buong wet market, tupok na tupok na po.
Mahigit one thousand one hundred stalls sa wet market ng San Fernando City, La Union ang apektado sa sunog na nagsimula kaninang madaling araw. Hinihinalang nagsimula ang sunog sa loob ng isang grocery store sa loob ng pamilihan na agad kumalat sa mga katabing stalls. Alas sais singkwenta y dos na ng umaga nang ideklara ng Bureau of Fire Protection ang fire out. Halos dalawang daang milyong piso naman ang tinatayang halaga ng natupok. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang pangunahing dahilan ng sunog para sa deklarasyon ng State of Calamity sa San Fernando City.
Aside from yung state of calamity, the um, the, the uh, kasapulan tayo pa yung uh, resolutions is of course um, the extension of uh, the uh, renewal for business permits. Alangan naman na sisingilin na po natin sila ng mga business permits ang ating mga vendors, nasunugan na po sila, nawalan pa. So we are going to pass an extension until such a time na makasettle down.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng San Fernando City ang agarang tulong at suporta sa mga apektado. Pansamantalang nailipat sa covered court ng Barangay Ilocanos Sur at Norte ang tindahan ng wet goods, habang sa Barangay Hall ng Ilocanos Sur naman ang market office operations. May ipagkakaloob ding psychosocial debriefing para sa mga apektado at may isasagawang meeting para sa kanilang recovery plans sa lalong madaling panahon.
Huwag kayo mag-alala, ang city government at ang Sangguniang Panlungsod ah, nandito po, mag-a-aksyon po tayo kung anong kailangan aksyon na kailangan gawin basta mapapabilis po natin ang solusyon sa krisis po na nangyari sa atin.
Dante Gittu, para sa Bayan.